Hi guys! Welcome back to my channel. So February, na-miss natin ang JMFyang. Si Jas at si Kolette. Ayan na nga, may showdown na naman sila sa ASAP Natin To. Ang nakakatuwa, lahat ng ship ni JM sa PBB nagsama-sama. Si Fyang, si Kolette at syempre si Jas. Pero yung pinaka-intriguing talaga itong si Jas at si Fyang. Pero panalo si Fyang kasi nga love team siya ni JM at parang tinutotohanan na ata ngayon ng dalawa. Pero bagay na bagay talaga si JM at Fyang. Swag na swag yung kanilang pagsasayaw. Yung natural na natural lang, yung hindi pilit. Yung expression nila parang easy-easy lang, pero ang gaan nilang sumayaw. O sino ang mag-a-agree sa akin, di ba? Totoo naman ang sinasabi ko. Maganda naman talaga sumayaw itong si Kolette at si Jas. Pero iba si Fyang, eh, parang easy lang, yung hindi pressure ba yung expression. Ang cute niyang tignan, yung hindi nanggigigil pag sumayaw, yung parang happy-happy lang itong si Fyang. Si Jas naman, ang ganda din sumayaw, maangas din. Si Kolette talaga, talented talaga na bata itong si Kolette, kahit pa sumayaw, kanta, umarte, may ibubuga talaga itong si Kolette. So inaabangan niya ng mga fans ni Kolette na baka makapasok daw sa Batang Quiapo o si Kolette. Malay natin, walang imposible, na sa Kapamilya Network na sila. Malay natin, magugulat lang tayo, nandoon na sa Batang Quiapo itong si Kolette. Pero abangan din natin, no, nagpakuha na ng tattoo itong si Fyang. So parang may aabangan na atang serye si Fyang. Kasi nga, talagang sineryoso talaga. Big project atang ibibigay ng management sa kanya kasi pinakuha yung tattoo niya. Iyon ang kaabang-abang. So, abangan na naman natin si Ate Jas kung anong drama ang para sa kanya. O, di ba? Saan kayo dyan? Ang talented ng PBB Gen 11 na mga housemate, yung edisyon nila. Grabe talaga, napaka-talented. Lahat sila may ibubuga sa showbiz. So, abangan natin yan. So, yan lang man po guys. So, talagang parang mainstay na ata sa pagsasayaw si JMFyang, Jas at Kolette, kasama syempre ang mga batikang dancers natin, si Gela Atayde, si Ken San Jose at syempre si AC Bonifacio. So abangan natin ang next Sunday kung ano na naman ang pasabog ng mga dance showdown ng PBB Gen 11 at iba pa. May duet kaya ang JMFyang? So abangan natin yan sa Dubai, ang next na tour ng JMFyang, out of country, first out of country ng JMFyang sa Dubai. So yan lang po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli, bye-bye. Also remember, wag po tayong magpaka-stress. Please like, share, and subscribe my channel para ma-update kayo sa mga bago kong upload. Bye-bye! Huwag magpaka-stress guys!